Kung nakapagbigay kaya ng lihim na tulong itong si Carlos Yulo dun sa kanyang pamilya?
Sabi sa akin ng aking source, hindi pa daw.
Anong ganap sa mundo ng showbiz? Naging usap-usapan sa vlog ni Ogie Diaz ang balita tungkol sa Olympic gymnast na si Carlos Yulo at ang relasyon niya sa kanyang pamilya, partikular sa usaping pinansyal na suporta. Sa episode ng Ogie Diaz Showbiz Update, nabanggit ang di umano'y paglapit ng ilang sponsors sa pamilya Yulo, kabilang ang isang mayamang negosyante na sumagot sa kanilang one-week stay sa Singapore, pati ang board and lodging sa isang luxurious hotel. Bukod dito, nabanggit din ni Ogie na may isa pang offer mula sa negosyante na naglaan ng isang bahay na nagkakahalaga ng 95 na milyong piso para tirhan ng pamilya Yulo. Nagbigay din ng kanilang pananaw si Ogie at ang co-host sa issue, kung saan binanggit ni Ogie na bagaman di nakikita sa publiko ang suporta ni Carlos sa kanyang pamilya, posibleng may mga rason sa likod ng kanilang sitwasyon. Ani Ogie, wala pa raw sa ngayon ang kumpirmasyon mula sa kanyang source kung nagbigay na ng anumang uri ng tulong si Carlos sa kanyang pamilya kahit palihim.
Kung nakapagbigay kaya ng lihim na tulong itong si Carlos Yulo dun sa kanyang pamilya?
Sabi sa akin ng aking source, hindi pa daw. Hindi naman daw, wala raw nangyaring gano'n. Eh di ba yun nga sinasuggest ko na sana ay kahit pailalim, eh alam mo, magbigay o mag-share ng kanyang blessings si Carlos Yulo sa kanyang pamilya.
Oo nga.
Ngayon, pag tinanggihan, eh hindi naman niya nakasalanan. Pero wala ngang ganun nangyayari.
Bagaman walang reaksyon mula kay Carlos o sa kanyang kampo sa isyong ito, inihayag ni Ogie ang kanyang pag-asa na sana'y magkaroon ng pagkakataon ng atleta na magbahagi ng kanyang tagumpay sa kanyang pamilya, kahit sa pribadong paraan.